August 22, alas 3 ng madaling araw ng self-accident nang sumampa itong isang Mitsubishi Montero Sport. Ito yung mga kapuknat. Yan, simula dito, yan siya, dyan umakyat, sumampa. Yung Montero Sport, ayan yung bakas, yung mga halaman na dinaanan niya mga kapuknat. Ayan, yan, itong nasirang mga halaman na to. At biglang binangga itong poste dito ng LRT. So, dito sa may kahabaan ng Marcos Highway sa area ng F. Mariano mga kapuknat. Yan po ang bakas at mismo ito mismo yung binangga nitong Montero Sport na poste ito ng LRT mga kapuknat. Di biro po yan, matigas po yan. Dito rin po mismo sa driver side ng sasakyan, bumangga, binangga itong poste ng LRT na ito mga kapuknat. Ito pa yung mga bakas o mga puknat, halaman na natumba rito. Ito yung mga galing pa ito sa ano mga kapuknat, sasakyan. Okay, malakas ang impact mga kapuknat dahil driver side siya. Ang driver side yung mismong bumangga sa poste na yan mga kapuknat. At naisugod din naman yung driver sa pinakamalapit na ospital, ngunit nakakalungkot dahil ito ay binawian din ng buhay mga kapuknat. At sa ngayon, hawak po ng Pasig Police at ongoing po yung investigation sa naturang aksidente mga kapuknat. Ayan yung mga dinaanan niya. Oh, ito yung mga halaman. Oh. Talagang nabuwal yung mga halaman dito na dinaanan at binangga at sumalpok siya dito sa poste. Wala man lang ka... Tingnan mo yung poste mga kapuknat, oh. Oh, tumalangit nawa yung kaluluwa, kaibigan. Ito lang yung gas-gas dito poste na to. Oh. Yan lang mga kapuknat, oh. Oh, yan lang yung na-damage itong poste na to. Okay? Talagang nakapakatigas talaga ng mga solid po yan. Kaya hindi ka obra ka dyan mga kapuknat. Ang payo lamang po ng inyong kaibigan, kapuknat, kung kayo po ay dinadalo ng antok sa pagmamaneho, mas maigi na munang magpahinga, tumabi na muna mga kapuknat sa safe na area. Nang sa ganun po ay maiwasan ang disgrasya sa daan. At kung kayo man ay nakainom, lalo-lalo na yung mga nakainom ha, galing tayo ng party-party mga kapuknat, mas maigi muna magpahinga.
Upang sa ganon, maiwasan ang anumang aksidente sa daan mga kapuknat. Ingat!